Hello guys, meron lang akong gustong i-share. Pero bago ang lahat, happy Sabbath po sa lahat. Gusto ko pong bigyan ng pansin yung pong comment ng isa po nating viewer. Ang tanong niya po ay ganito. Tanong ko lang, anong relihiyon ba ang tinayo ni Cristo o tinatag? Ayan, ito po yung kanyang question. Gusto niya malaman, ano ba daw yung relihiyon na itinatag o itinayo ng Panginoong Kristo? Alam nating lahat na kapag ganito yung mga tanong, karaniwan po niyan, ang, ang pinanggagalingan ng ganyang mga ideya is mga miyembro ng I N C nineteen fourteen. Anyway, wala namang mali sa kanyang tanong. Okay lang din naman yung kanyang tanong, hindi naman offensive. Kaya gusto kong bigyan ng pansin yung kanyang question. Ano po ba yung iglesia na itinayo o itinatag ng Panginoon? Ano po ba yung relihiyon po na ito? Basahin po natin sa Biblia yung kasagutan. Dito po sa Mateo labing-sais ang talata ay labing-walo, ganito po yung pahayag ni Kristo mismo. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Pansinin po ninyo yung pagtuturo ni Kristo. Ang sabi ni Kristo, sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang iglesyang ito, ito po ang nagsasagawa ng tunay na relihiyon. Kasi pag sinabing relihiyon, ito'y anumang uh, pananaw, kaisipan o gawa na ipinatutungkol sa Diyos, kagaya ng pagsamba. Ito po ay pagre-relihiyon. Si Kristo po nagtatag ng iglesia na nagsasagawa ng tunay na pagsamba o pagre-relihiyon. Sa talatang ito, ito po ay future pa. Itatatag ko o itatayo ko ang aking iglesia. I will build my church. At itong pahayag ni Kristo, ito po ay katuparan sa isang propesiya. Ano po yung propesiya? Ito po ay yung pagre-rebuild o muling pagtatayo ng iglesyang natumba. Ang sabi po sa Aklat ng Mga Gawa, sa kinse ang talata po ay labing-sais. Pagkatapos ng mga bagay na ito, ako'y babalik at muli kong itatayo ang tabernakulo ni David na nabagsak. At muli kong itatayo ang nangasira sa kanya. At ito'y aking itatayo upang hanapin ng nalabi sa mga tao ang Panginoon at ang lahat ng mga hintil na tinatawag sa aking pangalan. Ayon po sa, sa tala ng Biblia, ito po ay isang propesiya. Propesiya na natupad po sa ministeryo ng ating Panginoong Kristo. Yung binasa nga natin kanina sa Mateo labing-sais labing-walo na itatayo yung iglesia ng ating Panginoon. Ibig sabihin, meron pong iglesia na nakatatag na bago pa isugo ang Panginoong Kristo sa kanyang pagkakatawang tao.
Nga lamang, bumagsak. Paano bumagsak? Sa pamamagitan ng pagtalikod sa aral. Kasi kapag ang isang iglesia na nagpapakilalang tunay, pero yung aral is talikod sa, sa aral ng Diyos, hindi ho yung tunay na iglesia. Ang nangyari, yun pong itinatag na iglesia ng Diyos, which is yung bansang Israel, sila po ay tumalikod sa aral ng Panginoon. Kaya po isinugo ang Panginoong Kristo upang muling itayo yun pong naguhong bayan ng Diyos. At sa katuparan nga po, noong panahon o araw ng Pentecostes, ay muling bumangon yung iglesia. Kaya natupad po yung pagtatayo ni Kristo, pagre-rebuild sa iglesyang naguho, sapagkat ang Diyos po yung muling magtatayo nito sa pagsusugo sa ating Panginoong Kristo. E paano natin malalaman kung ang iglesia na nakatayo ay sa Diyos o hindi? Napakasimple. Kung kagaya niya, yun pong iglesia na itinayo ni Kristo. Ang sabi nga sa talata na ating binasa, upang hanapin ng nalabi sa mga tao ang Panginoon at ang lahat ng mga hintil na tinatawag sa aking pangalan. Yung salitang tinatawag sa aking pangalan ay may dalawang kahulugan. Siyempre, unang-una, tinatawag ka sa pangalan ng Diyos o Iglesia ng Diyos. Ikalawa, kung yung kalipunan o iglesia ay nagsasagawa ng tunay na pagsamba sa pangalan ng Diyos. Ibig sabihin, ang misyon talaga ng tunay na iglesia ay tipunin ang mga tao pabalik sa pagsamba sa pangalan ng Diyos. Kaya tinatawag sa kanyang pangalan. Kaya kapag ka ang isang iglesia ay hindi nagtataguyod ng importanteng aral, ano po yun? Yun pong pagtawag sa pangalan ng Diyos o pagsamba sa pangalan ng Diyos, tiyak na hindi po ito tunay na iglesia. Halimbawa, kung yung iglesia kinabibilangan natin is uh, nakontento na sa paggamit ng mga titulo ng Diyos, na kung saan yung titulo na yan, hindi naman naibubukod niyan yung tunay na Diyos, sapagkat yung titulo ay naikakapit din sa mga Diyos-Diyosan. Dapat ginagamit yung personal na pangalan ng Diyos, sapagkat kung ikaw ay tinawag sa pangalan ng Diyos, dapat yung Diyos na pinaglilingkuran mo ay sinasamba mo sa kanyang personal na pangalan. Kaya nga yun pong iglesia na ito, tinawag po ito sa pangalan ng ating Panginoon Diyos. Eh ano po ba yung pangalan ng Diyos? Ang sabi dito, naguho daw o muling itatayo yung naguhong tabernakulo ni David. Nabanggit sa talata si David. Alam niyo po si David, kilala niya kung sino ang tunay na Diyos. Ang sabi po sa aklat ng mga awit, dalawang talata po ito. Kayo'y magsiawit sa Diyos, kayo'y magsiawit ng kapurihan sa kanyang pangalan. Ipaghanda ninyo ng maluwang na lansangan siya na nangangabayo sa mga ilang. Ang kanyang pangalan ay Ha, at mangagalak kayo sa harap niya. Awit eighty-nine talatang eight. O Panginoong Diyos ng mga hukbo, sino ang makapangyarihang gaya mo? O Ha, At ang pagtatapat mo'y nasa palibot mo. Dito po sa dalawang talata na ating binasa, ginamit po yung pangalan ng Diyos na Ha or Jah, yung J A H. Yun pong Jah or Ha ay pinaiksing anyo ng pangalang Jehovah. Kaya po sa aklat pa rin ng mga awit, mababasa natin, upang kanilang maalaman na ikaw lamang na ang pangalan ay Jehovah. Dito binuo na ni David yung pangalan ng Diyos, ay kataas-taasan sa buong lupa. Ayon po sa translation na ating binasa, yun daw pangalan ng Diyos ayon kay David ay Jehovah. Pero dapat maging malinaw sa atin na ito pong binabasa natin, ito po ay translation sa Tagalog. Sa English kasi is Jehovah. Sa orihinal na wika na ginamit po ni David, ito po ay Tetragrammaton or Y H W H na posibleng ipinopronounce na Yehuwa or Yahuwah. At mula po sa Tetragrammaton, lumitaw po yung translation English na Yahweh at ang modern po is Jehovah. Kaya po sa saling ito, ang pangalan ng Diyos ay isinalin na Jehovah. Sa makatuwid, yun pong tunay na iglesia sa ating panahon, sila po yung nalabi na itinatanyag ang pangalan ng Diyos. Sapagkat yun pong pagtataguyod sa pangalan ng Diyos, ito po ay pagtataguyod sa tunay na pagsamba. At itong iglesia na ito ay marami rin pong katawagan na itinawag sa kanya. Marami kasi tayong maririnig na uh, makikilala daw ang tunay na iglesia sa pangalan. Buti sana kung yung pangalan ng Biblia ang ginagamit. Ang problema kasi yung iba, kumuha lang ng isang pangalan, tapos ipinarehistro, then congrats, sila na yung tunay. Eh hindi ho ganon. Sapagkat sa Biblia, marami pong pangalan na itinawag. Hindi po ito mga personal name. Ito po ay mga pangalan na itinawag sa tunay na iglesia upang tukuyin ang kanilang kaugnayan sa Diyos at kay Kristo. Kaya po ang iglesia tinatawag na Iglesia ng Diyos, Iglesia ni Kristo, Iglesia ng Panginoon. Pero hindi po ito mga personal name. Yung, yung pong pahayag na Iglesia ng Diyos ay nagpapatunay lamang na yung mga hintil na na-convert sa Kristyanismo na dating walang Diyos, sila ngayon ay sa Diyos na. Iglesia na sila ng Diyos. Yung iglesia naman ni Kristo ay pagpapakita na yung mga Hudyo na nagtakwil kay Kristo nung tinanggap ang Ebanghelyo, sila po ay kay Kristo na o iglesia na ni Kristo. Pero hindi nangangahulugan na pagkaginaya mo ang isa sa mga ito tapos pinarehistro mo, eh tunay ka na. Hindi rin naman natin sinasabing maling gamitin ang pangalang ito. Ang point natin is, hindi po ang pangalan ang sukatan o batayan para masabing tunay ang iglesia. Kundi, yun pong aral na itinataguyod. Ano po ba ang isa sa mga aral na itinataguyod ng tunay na iglesia? Ang pangunahin po sa lahat is yung pagtataguyod ng tunay na pagsamba. Kagaya po ng ating mababasa dito po sa Aklat ng Juan sa Kapitulo four, ang talata po ay twenty-three. Ganito po yung ating mababasa. Datapwat dumarating ang oras At ngayon nga, na sasambahin ng mga tunay na mananamba, ito yung tunay na iglesia, na sasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at katotohanan. Yun pong tunay na iglesia, sila po ay nagtataguyod ng tunay na pagsamba. Paano natin malalaman kung ang isang grupo o pananampalataya ay nagtataguyod ng tunay na pagsamba? Napakasimple po. Ayon sa talata, kung yung kanilang pagsamba ay iniuukol lamang kay Jehova o sa Diyos Ama. Kaya kapag kayong ating iglesia ay sumasamba bukod kay Jehova or bukod sa Ama, sumasamba kay Kristo, sa Espiritu Santo o kanino pa, hindi, hindi ito tunay na pagsamba, hindi ito tunay na mananamba ng Diyos. Sapagkat ang tunay na mananamba, sabi sa talata, sumasamba lamang tangi sa Ama sa Espiritu at katotohanan. Ibig sabihin, unang-una dapat ang Ama lang o si Jehova ang sinasamba. Ikalawa, ang pagsamba nila is pagsamba sa Espiritu at katotohanan. Kaya kapag ang iglesia na atin pong sinasamahan, ang kanilang pagsamba is gumagamit ng mga larawang inanyuan, eh mali ho ito. Sapagkat ang pagsamba sa tunay na Diyos, pagsamba sa Espiritu at katotohanan, hindi sa representative ng mga larawang inanyuan. Alam niyo po ba na maging si Kristo ay bahagi ng tunay na pagsamba? Pag itinaas natin yung talata sa twenty-two, ang sabi po ni Kristo, sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin, sapagkat ang kaligtasan ay nanggagaling sa mga Hudyo. Ayon po sa pagtuturo ni Kristo, ang sabi niya, sinasamba ninyo yung hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin. Kaya po si Kristo, bahagi po siya ng tunay na mananamba. Siya po ay sumasamba kay Jehova o sa Diyos Ama. Hindi po siya ang sinasamba. Ang kanyang pagtataguyod is pagsamba sa tunay na Diyos. Siya po ay bahagi ng tunay na pagsamba o bahagi ng tunay na iglesia. Kaya nga po, nung natupad o na-rebuild yung iglesia nung Day of Pentecost, nung bumaba ang Holy Spirit, mapapansin po ninyo na si Kristo ay ulo ng iglesia. Bahagi siya ng iglesia. Siya po yung ulo ng iglesia. At yung mga mananambang kasama niya, mananamba ni Jehovah, sila po ay naging bahagi ng katawan. Kaya po, naging isang taong bago. Si Kristo yung lumugar na ulo. Yun pong dalawa na pinag-isa, which is yung mga Hentil at mga Hudyo, pinag-isa sa isang katawan at pinagsama po sila, naging isang taong bago, tunay na mananamba ni Jehovah. Kaya po kung babalikan natin yung tanong, ano po yung tunay na relihiyon? Ito po yung nagtataguyod ng tunay na pagsamba. Pagsamba tangi lamang kay Jehovah at pagsamba sa Espiritu at katotohanan.